Hello guys, meron lang po ako gustong i-share. Uh, pamilyar po ba kayo sa mga relihiyon or sekta dito po sa Pilipinas na nagtuturo na ang tunay daw na iglesia noong first century, ito daw po ay lubusang naitalikod? Meaning to say, ito po ay nawala sa kasaysayan, sa uri, sa uri na nasa tunay na iglesia. Ibig sabihin, uh, sa panahong ito, yung first century Christian, hindi mo na makikita na nag-e-exist sa panahong ito o nagko-continue. Para sa kanila, ang tunay daw na iglesia ay umiral sa panahon ni Jesus, ipinangaral ng mga apostol, at pagkatapos ay naitalikod sa pananampalataya. Yun daw natira na nanindigan, ito daw po ay kanilang pinagpapapatay o pinagpapapatay ng mga mang-uusig. Lalo't noong time nila, ang mga mang-uusig noon is kagaya ng Roman Empire, yun pong mga uh, emperador, na kung saan ay merong malalaking kapangyarihan sapat para lipulin sila. So, malaganap ang ganitong paniniwala. Maririnig mo yan sa mga grupo na tinatawag na restortionist. Sila yung naniniwala na yung church na kinabibilangan nila, ito ay na-restore, na-restore nila yung true church sa pamamagitan daw ng aral. Ibig sabihin, yung unang siglo natalikod yan, pero na-restore daw nila sa pamamagitan ng aral. Yun daw aral na, na kanilang pinaniniwalaan ngayon or tinitindigan, ito din daw po yung aral ng first century Christian. Noong ako ay kabilang pa sa uh, ganitong paniniwala, uh, isa kasi sa mga inanibang ko that time is yung I N C. Uh, ito ay naniniwala na ang tunay na iglesia ay uh, nagkaroon ng totally apostasy, lubusang pagtalikod. Then yung mga nanindigan nga, ito ay pinatay, kaya hindi na nag-exist ngayon. Pero kung Biblia po ang ating sasangguniin, hindi ho actually totoo yung ganong paniniwala. Sapagkat sa pagkakatatag pa lang ng tunay na iglesia, sa pagkakatatag pa lang ng Panginoong Hesus, ay tiniyak niya na na yung kanyang iglesia ay hindi po pananaigan ng kamatayan. Halimbawa, ang sabi sa Mateo sixteen eighteen, "At sinabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya." Yung salitang Hades dito ay tumutukoy sa kamatayan or libingan. Ibig sabihin, yun daw pintuan ng kamatayan ay hindi mananaig laban doon sa iglesia na kanyang itinayo. So, sa pagkakatatag pa lamang ng iglesia, ito actually ay future pa, sapagkat yung salitang itatayo, hindi pa naman yun yung actual na pagtatayo. Pero matatayo po ito in future. At in future, ang sabi ni Jesus, in the future, kapag ito daw po ay na-build, ay ito daw po ay hindi pananaigan ng kamatayan. So maliwanag na ang Panginoong Kristo mismo gumagarantiya na mali yung paniniwala ng mga nagsasabing totally apostasy daw, totally na natalikod daw yung iglesia. Yung mga nagsasabing na italikod ng lubusan yung first century Christian, kalaban ng turo ni Jesus. Kaya kapag ikaw kabilang ka sa ganung paniniwala, eh dapat mong timbangin, sino ba yung paniniwalaan natin? Si Jesus o yung mga nagsasabing lubusang natalikod? Sapagkat si Jesus mismo gumarantiya, hindi pananaigan ng kamatayan yung iglesia na kanyang itatayo. Mapapansin niyo po kasi yung iglesia, nung siya po ay naitayo na o naitatag na, hindi po siya nauubusan ng miyembro sapagkat uh, sa bawat bayan ay naipapangaral ang salita ng Diyos, kaya hindi hindi nawawala ang mga mananampalataya. Ang sabi po sa uh, Bible, pag sila ang wika'y inusig na malabis, sila po ay lumilipat sa ibang bayan. Sapagkat sa Bible kasi yung, yung iglesia noong inusig, uh, sila po ay nangalat. At kahit saan sila mapunta, na ipapangaral ang salita ng Diyos at lumalagong lubha ang mga kaanib nito. Kaya nga po ang iglesia, based sa history, habang patuloy na inuusig, patuloy din po siyang lumalago. Mas matindi ang pang-uusig, mas matindi ang paglago na nagaganap sa Kristyanismo. Kaya po ipapayo ko po sa mga nadaya ng mga tagapangaral na nagsasabing ang iglesia daw nung unang siglo, first century Christian, pinag-uusapan natin dito. Yun daw iglesia noong unang siglo na pinamahalaan ng mga apostol. Ito daw po ay totally nalipol, naubos, wala na ngayon, hindi na nag-exist. Ito po ay isang malaking fake news sapagkat may strategy na ginawa ang mga alagad na sa tuwing sila po ay pag-uusigin, lumilipat sila sa ibang bayan. At kung saan man sila mapunta, ipinapangaral nila ang salita. Mapapansin niyo po, yung tunay na iglesia, nagbuhat po siya sa Jerusalem. Ang sabi po sa Lucas twenty-four, talatang forty-seven, at ipangaral sa kaniyang pangalan ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan sa lahat ng mga bansa. Magbuhat, magbuhat sa Jerusalem. Kaya nga po, meron tayong mga post na nakaraan, kapag ka ang iglesyang kinabibilangan mo, hindi po nanggaling sa Jerusalem, hindi ho yan tunay, yan po ay tatag ng tao. Hindi po ang intensyon natin is mang-atake or manira ng ibang sekta. Hindi rin yung point. Kasi ang itinuturo natin, salita ng Diyos. Ayon kasi sa Bible, nagbuhat sa Jerusalem. Yun pong pangangaral ng Ebanghelyo. Sapagkat unang-una, si Jesus, isang Hudyo, ganun din yung mga alagad niya is mga Hudyo din. Sa Jerusalem, naitatag din yung first century Christian. Sila yung unang mga kaanib dito, yung mga Hudyo. Kaya magbuhat sa Jerusalem, Na ipangaral ang salita ng Diyos at dumaming lubha. Kaya kapag ka ang iglesia mo hindi po nagbuhat sa Jerusalem, hindi po siya tunay na iglesia. Meron kasing tumututol sila na natalikod. Hindi, hindi totoong natalikod. Merong nag-survive, may nagpatuloy. Pero pag tinrace back mo naman yung history ng church na kinabibilangan nila, it's either nagmula lang sa Pilipinas or nagmula lang sa Amerika. Hindi siya hindi mo matitrace back na na meron siyang history galing sa Jerusalem yung yung kanyang church. So hindi po hindi rin po tunay na iglesia 'yon. Yung mga nagtuturo na ang iglesia ay natalikod, hindi po tunay 'yon. Kalaban ho yun ng pagtuturo ni Jesus at ng mga apostol. Yung mga nagsasabing nag-continue, pero pag tinrace back mo yung kanilang history, walang history na sila ay bunga ng pangangaral ng mga Kristiyanong nagmula pa sa Jerusalem. Aba, hindi rin ho yung tunay na iglesia, sapagkat sa Bible, ang tunay na iglesia, ipinangaral yung salita ng Diyos magbuhat sa Jerusalem at nakarating sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang mga bansa. So sana naging maliwanag po sa atin na ang tunay na iglesia hindi po natalikod. Ang tunay na iglesia nag-continue, nagpatuloy hanggang sa panahon po natin. Kung gusto mong matiyak kung ang iglesia mo ay tunay o hindi, or may kaugnayan sa tunay na iglesia na itinatag ni Jesus, kailangan mong mag-trace back sa history ng iyong church. Kapag ang iyong church nanggaling lang sa Pilipinas or nanggaling lang sa Amerika, doon lang nag-start, hindi po yung tunay na iglesia, sapagkat ang tunay na iglesia nanggaling po sa pangangaral ni Jesus at ng mga apostol.